Isang anghel ang dumating, padala ng Diyos para sa akin, upang ako'y mahalin. Kung ikaw ay masaya, sige, tumawa ka. Ilakas mo pa, isigaw mo pa, na mahal mo ko talaga. Mahal naman kita, bakit ako iniwan mo? To make apologize, to make a realize, wala kang kwentang girl. Ayoko na sa'yo, ako'y niloloko mo. Mahal na mahal pa naman kita, bakit ako iniwan mo? Nasasaktan ako sa mga pinagagawa mo. Ayoko nang umasa sa'yo, nasasaktan ako, oh honey ko.
Lakad na, lakad na.